Si Philip Salvador ay isa sa mga hinahangaang aktor pagdating sa mga maaksyong pelikula. Karamihan sa kanyang mga kaibigan at katrabaho ay tinatawag siya sa kanyang palayaw na Ipe. Siya ang isa sa mga anak ni Lou Salvador na sinasabing may higit sa isang daang mga anak mula sa higit sa apat na pung mga babae. Marami rin siyang mga kapatid na nasa showbiz industry kagaya ni na Alona Alegre, Leroy Salvador, Lou Salvador Junior, Jobelle Salvador, Ross Rival at Deborah Sun. Maging ang kanyang pamangkin na si Maja Salvador ay gumagawa rin ng pangalan sa industriya. Hanggang sa kasalukuyan ay aktibo pa rin siya sa showbiz industry at tumanggap ng mga FAMAS Award sa kanyang mga nagawang pelikula mula dekada otsenta. Dahil sa taglay niyang karisma sa mga kababaihan ay marami rin ang mga tagahanga at kapwa niya artista ang nagkagusto sa kanya. Kaya't kagaya ng karamihan ay natukso rin siya sa pakikipagrelasyon, hindi lamang sa isa, kundi may karamihan rin sa bilang, kasama na ang Queen of All Media. Bagaman maraming mga babaeng napaibig si Philip Salvador, ay tatlo lamang sa mga ito ang nagkaroon siya ng mga anak. Sa videong ito ay kilalanin natin ang mga anak ni Philip Salvador. Number one. Denise Isabel Salvador. Siya ang anak na babae ni Philip Salvador sa dating partner na si Vivialyn Dungca. Nung lumabas ang mga larawan ni Denise, ay naging usap-usapan ito dahil sa kanyang mala-Italianang ganda. Maliban sa ganda ng kanyang mukha ay di rin maiiwasang makita ng mga netizen ang magandang hugis ng kanyang katawan na pang-celebrity ang datingan. Nagtapos si Denise mula sa Holy Angel University sa Pampanga sa kursong Bachelor of Science in Tourism Management. Bagaman naghiwalay na ang kanyang mga magulang, ay patuloy naman siyang minamahal at sinusuportahan ng mga ito sa pagtupad ng kanyang mga pangarap sa buhay. Patuloy na umaasang maraming mga netizen na papasok sa mundo ng showbiz ang may mala-Italianang ganda na anak ni Philip Salvador dahil tiyak na kagaya ng kanyang ama ay gagawa rin ito ng sariling pangalan.
Number two. Joshua Aquino Salvador. Maliban kay Denise, ay may isa pang anak si Philip mula sa dating naging partner niyang si Kris Aquino. Ito ay si Joshua. Kamakailan lamang ay nagkaroon ng isyu ang anak ni Kris at Philip nang pagkakabuntis umano nito ng kanyang girlfriend. Pinabulaanan naman ito ni Kris at sinasabing fake news ang nasabing pag-iintriga sa kanyang anak. Si Joshua ay dalawampu't limang taong gulang na sa kasalukuyan. Maliban sa mga nabanggit, ay may mga anak pa si Philip kay Emma Ledesma na kanyang kasalukuyang asawa. Ito ay sina Barbara Salvador, ang kanyang panganay na anak na babae, Luis Salvador, ang panganay naman sa lalaki, at si Michelle Salvador. Ang mga anak ni Philip kay Emma ay lubhang napakapribado ng mga pamumuhay, kaya't maging sa mga social media ng kanilang mga magulang ay hindi sila makikita.